Hello mga guys, nandito tayo ngayon sa resort ng uh, Infanta Quezon. Dito sa dagat na to, napakalawak at napakaganda mga guys. Iskapid. Outing ng pamilya, ang ganda. O diba mga guys, wow, linaw, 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 linaw. Ganda ng view. So diba? Ayan. Nakagala ngayon si Lady Snow White. Dito tayo. Gala blues tayo mga guys. Minsan lang tayong gumala ng dagat. Nagkayayaan ng aking mga apo at anak. Ayan, ayan. Ayan. O diba?
Hello.
Hello, hello. Ayan ang apo ko. Ayan. Talaga nga naman. Oo, gumulong na Karen. Yung bola mo. Gumulong na yung bola mo. Ayan, kaya maglalaro tayo dito. Ayan, dito natin ipatong. Oh. Ayan. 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 Ayan, kahit mabato, maganda, malinis, malinaw, di ba? Wow, ganda, ganda, ganda. Ganda ng view, di ba? Ayan, mamaya pa-picture tayo, mag-post-post tayo. Ayan. Masakit. Dapat nakasapatos. Wow, ayan. Umulan kanina, grabe. Wow, ayan. Ayan. Ayan, maulap dito mga guys. Maulap kasi maulan siya. Ayan, nakagala. Nakagala ang Lady Snow White. O, diba? O, ayan. Huwag mong tanggalin tsinelas mo. Sa susunod, magdala tayo ng mga sapatos.
Mawawala yan nila.
Ha?
Sigarilyo daw ni ate.
Ayan o, sa loob ng bag ko. Huwag mong lahatin. Bigyan mo lang ng isa. Kuha ka lang ng isa, nak. Ipulopot mo kay uulan, no? Ayan na, umuulan na. Warren, ayan na, ulan. Oh! Ipulopot mo. Ayan, di bale. Dito ako. Ayan, mga guys, umuulan. <laughs> Umuulan. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray. Aray. <laughs> Umuulan. Oh.
<laughs> Ayan. Kasi nag, nagbablog ako mga guys, kaya nababasa, kaya sumilong ako. Karen, na kinaisupot ka. Maliligo na sana ako eh. Hindi mo na makukuha yun. Ay, nababasa yung aking ano. Hmm. Yan, kahit naman umulan dito, walang question. Wow. Ayan. Kahit umuulan yan mga guys, okay lang kasi video tayo. Wow, ganda. Oh, oh, oh. Baka tayo tamaan ng mga bato-bato. Wala naman, ulan lang yan. Oh. Oo. Babasa kamera ko. Claude, huwag ka maingay.
Pinayas ko!
Sige lang.
Mamamatay tayo!
Sarap nga maligo. Eh. Umuulan mga guys, umuulan. <laughs> Ibang klase.
Mamamatay sila! Natural disaster! Yung langit naging puti!
Hmm. Punasan <laughs> Punasan ko mga guys. Umuulan eh.
Pare, yung langit naging puti!
Diba? Yan, yan. Ang lakas ng ulan. Grabe oh.
Tropa natin dito. Hindi ko yan.
Sarap, ang sarap ng ulan. Yan. Sige, ligo lang kayo kahit umuulan. Ang ganda ng kuha mga guys, di ba? Sulitin lang naman natin. At sarap maligo.
Ang alat!
Eh, siyempre, dagat yan. Ang lakas ng hangin eh. Eh, mabasa ang camera ko eh. Nag-ano ako eh. Eh, nagkakamera pa ako eh. Sa kanila naman to, itong cottage na to. Siyempre, sisilong lang naman ako dito eh. Maliligo din ako. Wow, ang lamig! Mm.
Yan mga guys, kunan natin ang binyo. Ang ganda. Gininaw tuloy ako. Grabe ang ulan kasi may bagyo nga ngayon mga guys. Dito ito sa Infanta Quezon. Ayan yung mga paliguan ng Infanta Quezon. Mula doon hanggang dyan. Dyan yung Infanta Quezon. Mula doon yung paliguan nila yun. Yun, nakikita nyo yun mga guys yun. Doon ang paliguan. Yan yung paikot ng paliguan. Resort yung tabi-tabi mga guys. Yan. Yan yung paliguan ng mga Infanta. Sarap, diba? Sarap maligo. Kahit umuulan yan, wala kang mararamdamang lamig. Kaso mababasa yung aking camera. <laughs> Ang tindi, o diba? <laughs> Eh nga, picture nga muna tayo. Grabe ah, hindi tayo nakaayos ah. <laughs> Kunti lang, gloves lang yan. <laughs> Ayan, ayan, bati tayo. <laughs> Ayan, hindi tayo naka-swimsuit. Ayan, ayan, ayan. Alas kwatro pa lang ng hapon pero parang ang dilim na, di ba? Oh. O, di ba? Alas kwatro pa lang ng hapon yan. Pero parang ang dilim na. Mm. Mm. Mm, di ba? Karen, ana, kunin mo nga Karen yung ano. Ah, ito na lang karton. Para matakip ko sa aking ano, sa aking camera. Ayan. Mm. Ayan mga guys. Para hindi naman mabasa yung camera ko kasi pupunta tayo doon, okay? Gura na, gura na mga guys. Gura na. Ayan, gura na. Gura na. Ayan. <laughs> Kasi umuulan mga guys. Umuulan. Kawawa naman yung aking cellphone. O diba? Ayan. Ayan, magtampisaw tayo dito sa Dalampisigan. Wow, sarap, sarap. Diba? Ang sarap ng nakatira sa dagat. No? Nung ako'y maliit pa, malapit kami sa dagat mga guys. Yan, wala nang ulan. Bigla na lang babagsak ang ulan dito. Wow.
Diba? Wow. Eh, dapat dito nakasapatos pagbalik natin. Eh, tsinelas ang suot ko ngayon. O, diba? Diba, Karing Koy? Yung apo ko, wow! <laughs> Yan, lalim. Wow, ang lalim na. Hmm. Sino yung isang yung bata? May kasamang bata.
Si Claude!
Ah, si Claude. Hoy! Warren! Yung dalawa! Ito ba yung dalawang yan? Malayo na! Ito si Claude, saka si Kare. Mm-hmm.
Ryzen! Eh, Lola, nasugatan ako. Ang bato!
Eh, huwag kang maggalaw. Umupo ka lang. Ah. Ako nga. Aray! Aray ko! Aray! <laughs> Aray ko!
Dito ka lang!
Grabe naman siya, oh.
Lola, Lola. Inaano na ko sakit!
Kaya nga eh, umupo ka lang. Mm. Upo, upo, upo. Upo para hindi, hindi tayo mabangga.
Ah!
Upo na, upo na. Upo na. Kasi lalaki na ang alon.
O, sige, Claude! Ayan, Lola!
Ayan. Dito tayo sa dagat mga guys.
Okay ka lang, la?
<laughs> Ang ginaw, grabe. Ang gandang resort dun, banda ron. Inaambunan yung aking camera. Mabuti mayroon ako nakuha ang karton.
Nangyari dyan.
<laughs> Giniginaw na ako.
Inalunok naman ako. Hindi ko yan ano. Pero mababagat kasi maalat yung dagat.
Ayan. Ayan yung mga apo ko.
Hello! Sali mo naman ako sa vlog, la.
Hello. Giniginaw si Lola na.
Hello! Itutok mo sa akin camera, la.
Hello.
Guys, for today's video, swimming kami nila Lola dito sa Infanta Quezon.
Hilahin mo nga ako. Hey! Hilahin mo ako, lilipat ako dyan. Sandali, sandali ha. Sandali, sandali. Hila, hila.
Yeah! Ah, wag, wag. La, nakatsinelas ka, madulas ka, mabagok ulo mo, ah.
Hmm. Hindi, dito ako upo.
Upo ka lang, la. Huwag kang... La, kumapit ka!
Opo. Oh.
Ikaw tumawag dyan, la.
Yan. Si Claude! Dito ka! Hoy! Si Claude ba? Malayo! Malayo na yung si Claude. Ilipat mo dito, Karen. War, Rice, Karen!
Ako maglilipat.
Hoy!
Lahat na na, binanggit mo.
Claude!
Ala! Uy, nalulunod na!
Eh, giniginaw ako.
Lot!
Ang lamig.
Tara dito! Malalim na dyan!
Ang ganda, di ba? Hmm.
Ah, aray ko.
Glad! Dito ka lang!
Sunduin, sunduin ko lang si Lola.
Hmm. Huwag ka maganyan kay camera ko! Tinatakpan ko na nga ng karton, si Karen naman.
Basa na.
Kaya nga, ikaw eh, ikaw may ano eh. Ayan, si Karen, oh. Oh. Ayan, huwag kang ganyan kaya mababasa ang camera ko. Hmm. Ayan, malapit na. Uy, umuulan na naman. Mababasa yung aking camera. <laughs> Ay! Ang pa ako!
Ah!
Hmm. Ayan mga guys, hanggang sa susunod kong mga pagbablog. Dito lang yan sa Infanta, Quezon. Kasi kami, Antipolo lang kami. Umalis kami sa bahay alauna. Dumating kami dito alas tres.
Buting kami, alas
O, alas dos. Two. Aray ko.
Ay, si Lola!
Aray ko.
Pag nalunod ka.
Dalawang, dalawang oras din ang biyahe dito mga guys. Matagal din. Dalawang oras. Okay, hanggang sa susunod ko mga pagbablog.
Huwag mo itulak!
Hala.